Ano papakita ko? Ayun na, sige na. Okay na. Ayos na? Hindi, ang ano, alam mong problema dyan sa anong yan, sa record, recorder na yan. Hindi mo maririnig yung voice.
Oh, kaya pala sa buhok, di ba?
Ano lang siya. Ano lang siya talaga, mag gagawa ka lang talaga ng uh, beats na uh, may soundtrack talaga.
Music. Ayos.
Eh, mumurahin siya eh. Hindi naman siya yung tipong mauna ka na. Diba? Muna ka na. Ito. Ang cute. Kasing cute mo, Maki. Matuta, oh. Bili ka na kasi. Bumili ka na. Kailangan mo bang demonyohin? Bumili ka na niyan habang may pe habang may pera ka pa.
Wala lang, enjoy ko lang. Nai-enjoy ko nga gago, baka demonyo ka.
Habang may pera ka pa kasi pag wala ka ng pera, wala ka na.
Baka demonyo ka.
Ayan, oh. Instead na magtatatakbo ka, magbike ka na lang.
Maganda kasi nito pag ano, may bike, may bike ka na talaga.
Okay ba, panalo sama si Pina, di ba? Okay, may, may beach pa sila, oh. Ayun, oh, may, may karera sila dyan, oh. Ayun, oh. Tabi, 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 tabi. Yun, oh. Nakuha na nga. Nakuha na ko yun. Tabi, tabi. Hindi ko makakuha. Hindi mo kaya sa yun. Sana makuha. Bibili na siya. Bibili na siya. Tsaka itong video to, after five minutes, stop.
Ah, automatic.
Hindi siya tulad ng GoPro na dire-diretso yung continue. five minutes, stop siya.
Eh, ba't mo kasi inalam muna bago bilhin?
one seven lang naman. Sa ano pa nga hanapin mo? Magkano ang GoPro? fifteen thousand.
Ah.
Oh. Di ba? Maghahanap ka pa ba ng maganda?
Ah, mo kanina.
Hindi pa ako na.
Saka kumbaga yung gumagawa lang naman ito, yung mga pambidyo lang talaga na ano eh.
Ah.
Hmm, gagawa ka lang ng mga eh, ano, yung ba, yung, yung sandaling ano lang, gagawa, lalagyan mo ng soundtrack, yun lang. Ganyan lang siya.
Eh, flashlight. So na, set up ko.
Eh, kahit naman yung hammer, meron yun eh. May ilaw yun. May ilaw yung ganyan. Magkano lang yan? two hundred lang yan. Mumurahin lang yung ilaw na yun. Mur- Murahin lang yun. Hindi siya mamahalin.
Talagang pina, pinapogi mo, no?
two hundred lang yan. Baka nga one fifty lang sa kaya po yung ilaw na yan. No?
No, doble pogi mo dito, no? Pogi ka rin, pogi ko kapatid, no?
Yan.
Wow. Sarap, no? Ah, ano?
Pero pagka nagbabike kami, ba, malayo na. Ba, ako pupunta ako ng... Tulad na nakaraang araw, nagpunta ako kaya po, nakabike nga ako.
Ah.
Ah, hindi, ako lang sa ano, Riverbank dito, Tangaling Tapat.
Oh.
Tapos punta ako ng Santa Lucia, nakabike lang. Hindi, kasi pagka parang ganito lang yun, eh. Parang tumatakbo ka lang. Nga lang, pagkakaiba nga lang ng...
Yung ba yung video mong, ano, naka-set up na?
Ay, dito yon dito.
Yung in-upload mo noon? Yung paikot-ikot, ang haba naman ng
Sabi ko to. Uh, five minutes lang naman yun eh. Hindi, hindi naman, hindi naman nag-up, hindi naman nag-upload ng lalampas ng five minutes kasi hanggang five minutes nga lang to.
Oo.